Huwag magtaka kung ako ay di na naghihintay sa anumang kapalit ng inalay kong pag-ibig. Kulang man ang iyong pagtingin, ang lahat sa'yo'y ibibigay kahit di mo pinapansin. Huwag mangamba, hindi kita panghahanapan pa ng anumang kapalit ng inalay kong pag-ibig.
Ang paborito kong bato. Hindi ko maintindihan sa dinami-daming bato, ikaw pa ang pinakagusto ko.
Sadyang ganito lang ang magmamahal.
Hindi gaano kakinis, hindi gaano kagaspang, pero nababaliw sa'yo.
Hindi ka dapat mabahala, hinanakit sa akin walang wala.
Pero ang hugis at tekstura mo'y palaging saktong-sakto. Hindi ko akalaing maaakit sa'yo. Ikaw ang binabalik-balikan na tila naaadik sa iyo.
Kung hindi man dumating sa akin ang panahon
Hindi ka pa binabato sa akin, pero tinamaan na sa'yo. Kakaiba ang dating mo. Nakakahibang na parang lumilipad ako. Na kapag nasisilayan, napapangiti ako.
na ako ay mahalin mo rin, asahan mong di ako magdaramdam kahit ako ay nasasaktan.
Pinapangarap kitang mahawakan. Ngunit napakadelikado. Hindi ka man nagliliyab, pero ang pag-ibig ko sa'yo'y nag-aalab. Minsan na nga lang mahumaling, pero bakit sa isa pang bato?
Huwag mo lang ipagkait na ikaw ay aking
Na kahit anong ipukpok ko, hindi babaon ang pag-ibig ko. Bakit kasi sa dinami-dami pang bato, ikaw pa ang naibigan ko na kahit na anong gawin kong pagpapasikat sa tapat mo, hindi rin naman mapapansin ang bawat pagpapasikat kong ito. Kaya nga paulit-ulit kitang binabalik-balikan sa iyong pwesto. Kahit hindi naman ako ang iyong gusto, wala lang. Gusto ko kasi yung tipong bato na hindi ako ang gusto. Kaya't kahit na paulit-ulit na masaktan ako, ayos lang, ginusto ko naman ito. Sadyang ganito talaga ang pagmamahal ko sa'yo. Hindi masukat at ang hirap mabago.
Huwag mangamba, hindi kita paghahanapan pa ng anumang kapalit ng inalay kong pag-ibig.
Dahil sa iba hindi naman ako interesado. Basta't pagdating sa'yo, sapat at okay na ako. Kahit na masilayan ka lang na nakangiti sa malayuan, ay ayos na ako. Marinig lamang ang tinig mo, para bang nahihele ako. Pero kapag katapat kita, lumalakas ang tibok ng puso ko.
Kulang man ang iyong pagtingin, ang lahat sa'yo'y ibibigay kahit di mo pinapansin.
At para bang may nagbubulungan na anghel sa likod ko na ang sabi, itong batong ito ang pinakapaborito mo, pinakaminahal mo, at pinaka-iniingatan mo. Sana kahit minsan, ikaw ay mayakap at mahawakan.
Kung hindi man dumating sa akin ang panahon na ako ay mahalin mo rin, asahan mong di ako magdaramdam kahit ako ay nasasaktan.
Dahil ang hirap naman talagang magmahal ng bago, lalo na't kapag meron kang pinaka-paborito. Dahil ito ang pinaka-paborito kong bato.
Huwag mo lang ipagkait na ikaw ay aking mahalin.